Dito tayo sa senior. Papalit natin ng ID. Yan, grabe pawis ko. Init. Dito na ako. Thank you. Tapos na ako. <laughs> Tapos na ako. Ayan, dami oh. Actually, dalawang araw to eh. Kahapon tsaka ngayon. Boss, ano tawag dito? Pag ano ng ID, ano tawag dito?
Capturing po.
Ano?
Capturing ID. Capturing ID.
Capturing ID?
Opo.
Ay, para ATM na.
Eh, card lang po yun.
Ah, card lang.
Opo.
Ah, thank you. Thank you ah. Araw siga to sa Flores eh. Nung araw siga to sa Air Flores sa Rizalay. Ngayon oh, may dalang ano. Dati dala niya sprocket eh. Dati dala ito sprocket. Ngayon tungkod na. Nakita, kumusta? Dinadalo ka ng mga kabatch natin ah. Kabatch natin eh. Kita ko, dinadalo ka eh. Ano, okay na, hindi pa? Hindi pa okay? <laughs> Kasi Aling Puring, the living legend.
Biko, Biko.
Biko tayo.
Ha? Ilan taon na kayo?
94.
Ah, 94 lang.
Ah, 94.
94 lang. 94 ba't nakakuha kayo ng 130,000?
Oo.
Ha?
Di ba isang daan edad?
Ang alam ko, 100 eh.
Oo.
Eh, 94 lang kayo eh.
Na, ano?
94 pa lang kayo.
Oo.
Paano kayo nakakuha ng 100,000?
Eh, ang kailangan kasi doon, 90 pataas.
Ah, 90 pataas.
Oo.
Baka ako si Aling Puring, gumawa na naman ng ano, ng nag-flying voters naman. <laughs> Kasi, ang alam natin, di ba 100?
100.
Eh, sa 94 lang, Oo.
80, 85, 90, 95, 100.
Oo. Ay, Puring, ano ginawa niyo sikreto? Ano sikreto niyo? Bakit nakakuha kayo ng 100,000?
Ah, ano? Wala, naghihirap na palakad-lakad.
Hindi, bakit kayo nakakuha ng 100,000?
Sana hindi na natin binigyan ito. Hindi natin dinala.
Ah.
Hindi, kasi pag 90 na ang edad mo,
Pinapatawag ko nga kay, ano, kay mama niya eh.
i-report mo, 90 ka na.
Ah.
Bibigyan ka ng mga requirements. Tanda-tanda mo na mga bata ka pa, may mga litrato, may mga ano, ang daming nilakad.
Ah.
Pagdating ng nakita na yung edad ko, binigay na ni Biko.
Ah, 100,000 binigay sa inyo.
Binigay, hindi, tumawag sa
Ah.
Kuha ka na ng picture?
City Hall dyan, 130,000.
30,000. Oh, saan nyo dinala yung 130,000?
Eh, marami na ng table eh.
Saan nyo dinala?
Ano?
Saan nyo dinala yung 130,000?
Oo, binigay.
Saan nyo dinala?
Ah?
Saan nyo dinala?
Pinamigay.
Ha?
Kandidato.
Ha? Ha?
Hindi naman lamang ako binigyan pambili ng gamot.
Ah, 130,000 pinimigay niya lang.
Talaga to si nanay, oh.
Hintayin mo muna.
Ah.
Ako, hindi makita. Laboy ako eh.
Hindi ako binigyan ko 1,000. Pandagdag sa gamot.
Hinahanap ako kung yung pera daw baka mawala.
Dapat binangko niyo, nanay, kasi in case lang.
Oo, pakinggan mo.
Ah.
Doon pa ako nakita sa sementeryo, nakikipaglibing. Nang makuha, ang dahil kong kasamang tiga sa ano siya sa kita.
Ayan, pero meron pa kayo natira. Hindi na ubos.
Nangungutang pa nga.
<laughs> Eh, pinimigay niya eh.
Bata ka.
Ini.
Tapos na. Ah, eh, mga magkano ko, video ko muna. Minsan ko lang makikita mga to eh. Eh, ingat ka, ingat. Ito yung mga kamag-anak ko mayayaman. Yan, mga kamag-anak ko mayayaman, kumakawi yan, pero ito yung isang mayaman ko kamag-anak ito.
Ex-convict po.
Ex-convict. Kalalaya pa lang ito, kalalaya lang.
Kalalaya ko lang po.
Tatlo lang pinatay nito. Tatlo lang ang pinatay. Tatlo pa lang.
Baka masusundan pa, joke.
Ha?
Gusto mo ng t-shirt ni Roman Romulo, kulay pink?
Ah, sige.
Kukunin ko sa bahay. Mamaya ka pa ba?
Bagay na bagay sa akin kulay pink eh. Alam mo na ako eh. Flawless.
Tatlo yun eh. Ayaw, hindi kasi sa akin.
Ah, sige. Ako na. Ivan! Puta.
Ivan, mag-hi ka daw.
Gusto ko magsuot ng
Saka na, kukunin mo pa? Saka na. Saka na.
Ah, saka na?
Oo. Kasi uuwi ka pa. Sana. Ba, may sininguelas pala kayo ah. Matamis ba yan? Magkano kilo niyan?
150, kuya.
Ah, isang kilo.
Kakapitas lang.
Isang kilo ko.
10 daw, 10.
Isang kilo lang. Iwan lang buto ha. Iwan lang buto.
Pala.
Tatanggalin ko muna, kuya.
Hindi, bakit natatawa? Iwan lang buto. Piliin mo ba?
Sipsip ni Mean yan.
Tatanggalin ko muna.
Iwan lang buto ha. Pag may buto, pwede isoli. Ate, isang Royal to orange.
Merong ano to, palaman ha.
Kasing tamis ng nagtitinda, kuya.
Maalat eh.
Eh, huwag kang paganyan-ganyan.
Wait lang, paano magtitinda ng matino yung tindera?
Ayusin, yung malalaki naman ba?
Malalaki to, kuya.
Malalaki yan?
Munggo talaga to eh.
Ilang buwan yan bago mahinog?
Mga ano.
Hinog na ba yan?
Hinog na to, kuya. Kinakain na nga ni
Ay, hinog na pala yan. Ate, isang ako Royal. Ayan o, ayan o.
Ate Gerlin, paano ba to? Ate Gerlin, ay hindi. Isang kilo.
Kailangan mag-1.
Ayan, ayan.
150, sir. Pwede. Pwedeng pwede, kuya.
Yan, okay yan. Okay. Isang kilo niyan?
Sobra pa nga, kuya eh.
May bayad ba yan?
Meron. Tanungin mo na sila doon, kuya. May dala kang sasakyan.
Wala, wala kang dala eh. Gumimit lang ako.
Ako na po.
Ayan, babayaran natin to. Baka makalimutan natin, malilimutin ako eh.
Hindi, titignan mo din yung ano.
Buenas po, 75 ang kalahati.
<coughs> Ano to? 150 kilo.
Yes, kuya.
Pwede bumili kahit ilang kilo. Tama ba? Tama. Pwede bumili kahit ilang kilo, di ba?
Kaya nga eh.
Aling huling.
Okay lang po.
Ayan, sininguelas, oh, ito.
Siniguelas po, 150 per kilo. Pwede kahit magkano.
One fourth daw.
Ano yun natin? Timbangin na lang po.
Ayan, oh. Ayan, ang ganda ng ano, no? Ang ganda.
Leave it to me.
Ang ganda ng sininguelas, halata mga ano, manibalang. Ah, kasi sikreto niyan, pag tulog yung may-ari, saka mo harvestin yan.
Yes.
Yan, tinan mo, nagmadali yung may-ari, yung nag-harvest yan, no? Ah, tulog yung may-ari, tulog eh.
Nag-harvest.
Siniguelas, 150 ang kilo. Bagong pitas, Pangasinan.
Yung, ayan, Nay.
Sobra. Ayan.
Excuse me po. Ito po,
37 po.
Baka malaglag.
Ah, mga bossing, magandang umaga.
Magandang umaga. Oh. Ano kaya?
Ah, Sir Michael.
Morning, good morning.
Napadala ako kasi vlogger ako eh.
Shout out sa ano?
Vlogger ako, nag-vlog ako eh.
Shout out sa Team Shout out sa Team Biko.
<laughs> Tapos Team Biko eh, no? Nagano ka ng senior eh. Nagano ka ng ID ng senior.
Ah, nagano ka? Ako na kuya.
Ay! Puta, ganito pala itsura ko sa salamin.
Oo. Okay.
Akala ko senior na ako, hindi pa pala eh. Oh.
Hindi pa. Grabe ka naman.
Nasa bahay na ako, guys. Yan, ito yung mga pinamili ko. Nabibili ng tinapay sa bakery. Hindi ko na binidyoan. Ay, mga nabili natin. Sarap sa sininguelas. Ang sarap sa sininguelas. Ang sarap.
Lagay yung t-shirt na. Sino nabigay ng ate?
Ito ba, Roman Romulo? Sarap ng sininguelas. Sarap. Sininggas yan. Ayan po yung Indian mango, oh, yung kinuha ko dyan sa ano, puno. Sarap yan. Tamis. Okay. Teos. Ingin ni Teos. <laughs> Yan, sarap niyan. Ito pa, oh, yun. Yan, oh. Konti na lang. Bukas ko lang Indian mango.